Hello mga kahags! Para dyan sa gustong mag-alaga ng baboy at busy-busy sa pang-araw-araw na hanap buhay. So ito yung tips ko sa inyo. Yung pigpen natin, lagyan natin ng maliit na paliguan para pag nainitan yung baboy, gugulong-gulong lang sila doon. At saka lagyan din natin ng auto feeder at only water para pag nauuhaw sila, may maiinom sila parati at saka may makakain. At sa pamamaraan din pong ito ay makakatipid kayo ng worker o labor cost, ay makakasave kayo kasi morning nyo lang linisan at pwede rin sa gabi para makatipid kayo at hindi rin matagal linisin kasi yung baboy natin is malinis na sila. So dito ay pwedeng pwede kayong umalis ng buong araw at pagbalik nyo siguradong hindi kayo matatagalan sa paglinis at